Kung nasa bahay ka lang naman or matutulog, it's quite advisable na walang underwear.
Magandang araw, Pilipinas, live tayo sa Radyo Brabo at ganoon din sa BraboNews. At medyo kakaiba ang ating pag-uusapan sa mga oras na ito dahil nga sa sobrang init na nararanasan ng buong bansa. Kaya ang dating health secretary natin at ngayon ay congresswoman ng First District ng Iloilo Province na si Congresswoman Janette Garin ay may payo lalo na sa ating mga kababayang kababaihan. No, napakahalaga nito at baka sabihin natin na ngayon lang natin narinig ito o kakaiba, pero totoo po ito, no? Dahil nga ang akala ng marami ay STD o sexually transmitted diseases ang nararamdaman nilang kati, no, sa <laughs> mga kababaihan. Ayun pala, may paliwanag si Congresswoman Garin tungkol dito at malaking bagay ito dahil ito ay may kinalaman sa pangangalaga ng kalusugan ng mga kababaihan. Ating pakinggan si Congresswoman Janette Garin.
Well, yung init, this is all about climate change. At syempre, padami ng padami yung basura, kaakibat na dyan yung ating consumption in terms of power. Yan po yung mga contributory factors to climate change eh. So ano ba ang dapat gawin? Dahil hindi nga natin mapigilan ito at nandiyan dyan na siya, so dapat talaga uminom ng uminom ng tubig. So napaka-importante na meron kang baon na water bottle or water container. Kasi napaka-importante, huwag mong hintayin yung panahon na parang feeling mo uhaw na uhaw ka na. Andun pa lang yung konting desire to drink or nararamdaman mong mainit yung panahon, uminom ka na ng tubig. Kasi when heat stroke happens, minsan hindi mo alam na papunta ka na doon eh, bigla ka na lang babagsak. So keep ourselves hydrated, that's very important. Yung ventilation ngayon, no? At yung oras, no, from 10 a.m. until 2 p.m., yan yung medyo masakit yung init. At hindi lang yan yung nararamdaman mo, but the radiation that comes with it. Kasi nga, yung ating ozone layer eh, talagang naging manipis na. Marami ring sakit ang dala ng tag-init, maraming inuubo, maraming sinisipon, maraming magkakalagnat. Ang importante dito ay nakikita natin na hindi siya kunyari nilalagnat ka. Hindi siya ordinaryong lagnat. Kapag 2 days ay hindi siya naiibsan, dapat matingnan na natin kasi baka yan ay dengue. At of course, alam naman natin nakakamatay ang dengue. Kapag may ubo naman at medyo hindi talaga na gumagaling after a few days, patingnan para kung yan eh pneumonia, magbigyan na ng dapat na antibiotic. At muling paalala, no, sa ating mga kababayan, Kapag ikaw ay nabigyan ng antibiotic ng isang doktor, dapat kumpletuhin mo kung ano ang nireseta niya. And never take antibiotics less than 5 days, no? At least 1 week nga yan. Kasi pag kinulang mo ang araw, ang ginagawa mo is mas ginagawa mong matapang yung bakterya, no? At pwede siyang maging resistant. Hindi mo dapat ibase lang dun sa sintomas mo na akala mo eh wala na, medyo gumagaling ka na, pero hindi pa tapos yung scope ng pag-inom ng antibiotics ay hinto mo. Marami pang ibang reminders at sa mga babae, no, agawin ko lang ng konti. Siyempre, dahil pag tag-init, ang mga babae ay prone din sa fungal infection. So, hindi yan sexually transmitted disease. Yan ay dala na yung normal flora sa intimate areas, no, sa pubic area, sa perineal area ng babae. Kapag medyo basa, napapawisan at mainit yung panahon, eh yan ay perfect petri dish para dumami yung ating fungi, yung Candida albicans na nasa balat, ay dadami siya, kaya siya nagiging makate. So, the more you scratch, the more it will itch. Huwag siyang kamutin at hindi yan nakakahawa, no? Kasi yung iba akala nila sexually transmitted. No, it's not. Ang importante doon, eh, may gamot naman yan, but you have to keep that area dry, no? So, kaya nga minsan, lalo na nasa tag-init, wala lang mali siya, no? Pero kung nasa bahay ka lang naman or matutulog, it's quite advisable na walang underwear pero nakapajama ka naman or naka-shorts. Yung ventilation na yan ay ano yan, epektibo para mapigilan or hindi na lumala yung fungal infection.
At yan ang ating balita sa mga oras na ito. Ito po si Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews.